Sa Cebu.
Oy, police car! Oy, ako
So, ginangingi oh.
Oy, makatch nun ko sa police car.
Ano man na basta checkpoint guys. Open bintana basta checkpoint.
Sabi niya,
Ya, agil mi ya. Uli mi.
police car, police car.
Hey guys, what's up? Good morning. Welcome back to my channel.
Hello?
Hi. Yeah, so for today's video mga guys ay babiyahe kami ngayon mga guys, no. Papunta naman doon sa aming lugar, no, doon sa aking ano. Wait muna kasi may tumatawa guys. Mama. Mama nako. Luma.
Hoy, ano man mo?
Magika na meron. Dra.
Amping ha?
Ah. Ra among yabangan no.
Ayaw pakusog.
Ah.
Hinay lang ha?
Ah.
Naparahawid.
Ah, sige, amping.
Ah, ni ma. Gikan na meron ngandam pa me.
Ah.
Ah.
Ayo, naparapag.
Di ma.
Nagpray ha?
Oh.
Naparapag.
De.
Sige, amping.
Ah, di ma.
Napara pala hawid yun.
Daghan na bag check sa kuan, taga man mag-check karon ra ba
Kita ko. No.
Laaw oh.
sa highway.
Upay.
Gani nun limot ko sa rehistro ani. Sige ma.
Daghan naman daghang check karon ra ba?
Lagi ang tanawon ning kuan ani.
No. Tagan.
Oh, tanawag maayo gyud.
Rehistro.
Pa.
Ay kalimot.
Ah.
Okay. Gibalita diri oh, daghang check.
Pa.
Ah.
Kay daghang biyahero karon, daghang biyahero.
Kuha po, pray.
Sige ma.
Oh, sige, sige.
Ah. Ni ma kaya kong chikon. So guys, so ito yung nirintahan namin na sasakyan guys, oh.
Umay, sabot ka.
Vios. Ayan, so check ko muna yung ano guys, registration. Tumawag yung aking mother ngayon. Madami daw check.
Hoy.
So nagrenta lang kami ng sasakyan guys kasi ngayon babiyahe kami, palagi kasing umuulan, no. Para safe yung biyahe namin at para safe din yung mga bata, no, sa likod. So check ko muna yung papilis dito mga guys. Check ko muna guys.
So mga guys, yun na. Dito ko na lang ilalagay ito. Ayos na guys, may registration na. Ah. So mamaya na naman ulit guys, no, kasi mag-aano pa kami. Mag-i-impake pa or mag-prepare pa guys. Prepare ko pa tong mga dadalhin para i-check para walang makalimutan. Delikado pag may makalimutan. To wallet. Imuha? Ala wala. Daming dadalhin, oh. Basta mga ano sa bata, bubot. <laughs> Charger. Hangin, wala na nalimtan. Kana. Kay igang niya dito, wala tay. Yun. Bye-bye na muna. See you in the road. <laughs> You. Hey guys, so biyahe na kami guys. Ready na kami sa biyahe mga guys. Dito na kami sa highway. Papunta na kami doon sa destinasyon namin. Yo!
Bye-bye, nawala.
<laughs>
Nawala na ang
Anatay kuan.
Trap ko, bra.
Ganda ng biyahe pag aircon ang service ah.
Diyan, na-trap ko.
Ay.
Full tank nila.
Iguli na to, full tank po ni siya. Dili ra ta maguol og kuan.
Ay, ano man di, bra?
Nine.
Tubil ra.
Bra!
<laughs> Ah, nahinay lang ta mga guys. Sa sinta ra tong dagan karon mga guys.
Oh, di ko
Sige, nahinay ra to.
Kay.
So nandito pa kami sa lugar namin mga guys.
Pati malaki
Sit down.
Ilok man kani muna.
Ah.
Pati tuto ki shuki shoko a u i to pata shuki sho.
John.
Malanto man ko sa palabalay.
Ayo pag-press sa mga button ha.
Patile.
Kay mahagbong ya kadara.
Tawag ko.
Press.
Ayaw pag-press sa
Ay, pag-press sa kuan.
Antang na button. Anto man ko sa mga house.
Sumama ka, no?
Ay na, unsa atong ito dipulog.
Anto ko upa na house.
Putol lagi hapon.
Ako house.
Nainig ka pa ni hapon. Kay, mabot na ta
Pisi, di na lang yun to.
Ha?
Di na lang yun tong pisi.
Ay na, ayaw no.
Tabako.
Dito ko pa ko. Ito pa ko ay sa rocks.
Open.
Ito ko ay sa rocks.
Tanaw ka sa rocks.
Ito ko sa rocks. Hala!
Where's the rocks?
Oh, the green!
See the rock?
Wala. Wow. Uy, gray. Layo na kayong gray.
Chill, chill lang. Nindot yun mo biyahe og adlawan oh kontra sa gabi eh.
Di man eh.
Not
Lagi.
oh my God.
Ganda talagang magbiyahe pag umaga mga guys. Maaraw.
Go.
Kasi nakikita mo yung mga obstacle.
Ko na hangkong.
Delikado kasi kapag gabi.
Di na anak ko.
Sobrang madilim.
Unong ko naglubot-lubot. Hawid ra ko.
Hey guys, so nandito na kami sa bayan ng Sapang Dalaga. Sapang Dalaga, Misamis Occidental. So huling bayan entering
Burger shop. Burger.
Zamboanga del Norte.
Burger shop man na.
So
Oy, pagkita. Big tower.
ngayon ay
Big tower.
nandito si Ferdinand de la Marcid, si Philippine Looper sa Zamboanga del Norte guys, sa Dapitan. Sa update niya nung ano, update niya nung naglakad siya.
Nawala na si Marjorie?
Naaraman.
So malapit na siguro siyang pupunta siya dito ngayon. So nandito sa checkpoint guys.
Ma, nawala na si Tita Marjorie?
Dito tayo ngayon sa checkpoint.
Ma! Nawala na si Tita Marjorie, imo ang kauban?
Nasa
Oh.
Una?
Cebu.
Cebu?
May police car!
Oy, oy, ako bed.
Lagi mong oh.
Uy, makatch nun ko sa police car.
Ano man na basta checkpoint guys. Open bintana basta checkpoint.
Sabi niya,
Ya, agi na ya. Uli me.
police car. Police car. Para sa ako.
Kaya ingon to. <laughs> Lari.
Ay, naabot.
Paibog mas lari. Ala, ano yung mga
Matulog ko, ma.
Gi, tulog. Pag seatbelt.
Ay, sabi ko mo rin
Sige, tulog.
Manong Milyo.
Nakiat kay ka, nalipong ka na.
Huh?
Arjon.
Get ko si Oreo.
Gi, sandig John. Tulog.
Pag-behave na.
Ako wala.
Murag ikaw nalipong.
Hey, what's up mga guys? So, dito na kami ngayon sa Piñan, Zamboanga del Norte. So, dito matatagpuan yung sikat na resort dito sa Del Norte, no? Isa sa mga sikat na resort, Manuel's Resort dito sa Zamboanga del Norte. So, dito naman sa kanan, ito yung kanilang municipality.
Ang palit na ko.
Sa kanan. So, ngayon guys ay maghanap lang kami ng 7-Eleven kasi ginutom yung aking mga pasahero. Bibili kami ng pagkain. Saan kaya yung 7-Eleven? Nandito lang banda. Dito lang banda 7-Eleven, oh.
Na ba to dere?
Oh, nara to dire. 7-Eleven.
Pa.
Murag nara to dire. Asa to?
Groceryhan na lang ay.
Uy, wala naman pala. Kala ko meron.
Na molapas na putaan eh.
Ah, dito oh. At bang tabok po doy. Oo.
Dadto na ah.
Sa.
Na mo parking ka dire sure dira.
Oh.
Itarong si Arjun. Ayaw nagnaog.
Ha?
Iyon sang aircon ay dili sila. Iyon sang aircon di be.
Oh.
Pikas. Nas papa oh.
Makakuha
Pasok na kami dito sa shortcut road mga guys. Ada, mo na ng shortcut na. Hindi para masyadong kita guys no, kasi nakita yung hood ng ano. Kita ang hood. Adjust din nato ni siya. So guys, approaching na kami sa huling spillway guys. So pasensya na kayo sa ating camera kay medyo kita yung ano eh, hood ng
Ha? Luwa?
sasakyan. Sige naman sa pangluwa.
Makaon? Oh, makaon eh.
Ha? Ano kaon? So ito na yung huling spillway na. Ayan oh. Uy, baha-baha. Baha-baha pala guys. May kalabaw oh.
Layo pa. Tulog lang ayo pag kuan kiat, tulog lang tulog.
Hindi lang. May mga maraming naliligo at naglalaba.
Ipiyong lang pagpuyo lang kay aron kuan. Ayo lang kayo pag kuan.
Ayan. Nakalapos din. <laughs> Nakalapos din.
Puyo lang puyo.
Da, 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 da. Okay. Baka may susulpot eh. Maliit kasi ng daan guys. Farm to market road lang to. Oh, patay na. Okay. Angat cuy. Angat cuy.
Man ko makita nagdalan. Mao din ni Mao din ni nga ning sakyanan.
Gamay higdalan cuy. Samot naggabi eh.
Gani. Yin diri ka mo agi.
Hindi magsilbi.
Saan na lang ng mga mubo.
Hindi ra ba nato maaswat og lapas ka ng ano, laom.
Mo gani. Nya nara ba yung mga dahon-dahon no?
So ayan guys, palabas na kami sa highway.
Sabi mo. Dali ra lagi no. Eh.
Okay. Uy, matubig. Palabas na kami sa highway. Okay. Okay na. Highway na kami guys. Ah. Tatay oh. So finally guys, we're back on the highway. We're back again in the highway of clear. Everything is clear.
Darang makaon di ah.
Ah. Kanang makaon ako dire. Time check 10:27. Nag-start kami ng 9. Isang oras mahigit na. 1 hour 30 minutes. Dali ra.
10:33. Ang landong na. Murag kaulanon na. Zigzag Road. Dito kami sa Zigzag Road mga guys. Yao, zigzag zigzag. Rural Transit from the Pagadian City. Grabe ang Zigzag Road oh.
Lawang kayo ko sa beach.
Welcome to Josefina.
Dira lagi ka agi.
Siya, dito siya agi. <laughs> Welcome to Josefina, Zamboanga del Sur. Shout out kay Konsehal Ken Lindon Samson. <laughs> Akong usa ka matuod nga higala, classmate sa kalihukan. Ken Lindon Samson. Samson Dilayla. Checkpoint. Entering Josefina. Pa left side is Josefina
Di ba dira man tumiagi na?
Town. Oh.
Mura mo gihapon.
Ah, liko-liko. Pasulay ra kog agi kas kay oh, makasuito ko.
Nakagi mo ta dira gud.
Kas lagi. So pa down na kami ng Mahayag. Mahayag na. Mahayag, Zamboanga del Sur. Doon sa lugar nung nag-viral na albularyo mga guys.
Ah, to dapit.
Batang ito, batang mananambal sa ito to.
Di ba to bata? Mura man to idaran.
Loy, bata pa to. Gulang patat. Manambalay nga bata, batang mananambal sa to.
Ug na ako'y kuan. Robin Tower.
Uy, mautak na sa rura. Kabulingit.
Ulingit ang rural bay. Di mga chuy. Mulabi na ta mga chuy. Mulabi na ta bray.
Idala ni itong ulo sa charger na.
Oh. Ah.
Dugay na ako kasulod dito.
Monte Alegre. Hey guys. Nandito na tayo sa Pulacan.
Nara oh, tanawa kadumdum mo ani, paubos na oh, dol na.
Pulacan, Zamboanga del Sur.
Ha?
Traffic.
Sige lang, hapit na ti.
Wait na, may na lang. Kunting tiis na lang, mga 12 kilometers na lang atong daganon. Uy, nahugaw ang kuan ni.
Sa to na ko ha? Mga kuan na, nagsika na to.
Kung alam yung
Apa na bridge? Nindot pag maglikab kay straight man silang tulog.
Dito na kami sa Labangan mga guys. Labangan, Zamboanga del Sur. Paliko na kami dyan sa unahan sa left side. Hey mga guys, so finally ay papasok na kami ng Tukuran. Welcome to Tukuran, Zamboanga del Sur.
Ang sulatan nimo.
Alright. Andito na kami mga guys. We're back finally.
Sa?
<laughs> We're back finally. I'm back there. <laughs> I'm back.
Oh.
Guys, so paliko na kami guys. Papasok.
Abo na ka.
So guys, nandito na kami mga guys. Lobat niyang kamera guys. Mamaya na lang. Hey guys, so nandito na kami mga guys. So off ko na yung sasakyan guys. Yan, so dito na kami. Pasok muna ako doon sa bahay.
So mga guys, nandito na lang yung aking video mga guys, no? Kasi andito na kami sa bahay, oh. Karating na kami ng safe and sound. And lobat na din ang camera. Kaya magpapaalam na ako. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo. This is LmarkzPH. Once again, bye for now.